Grabe nga ang depensa ng Lakers dito, nilamon ng number one team na payang M V P candidate. Pinagalitan pa ni LeBron ang teammate niya and then nasty crossover ni Austin Reaves, iwan ang kalaban, Lu Dort, binatukan naman si LeBron. Number one team sa West laban nga sa number ten, O K C Thunder versus Los Angeles Lakers. Abay start na tayo agad kung saan sa first quarter natin napakaganda ng umpisa nga dito ng O K C. eleven to two lead agad sila. Si Chet Holmgren may five points na agad, samantalang ang Lakers sloppy start. Kaya naman si LeBron James mainit na ang ulo. At nagpatuloy nga ang ganyang storya this quarter, kaya naman naging dose na rin ang lamang ng mga dayo. Pero sa pangunguna nga ni D'Lo, Rui at Austin Reaves ay kanilang binaba sa dalawa na lamang ang lamang sa kanila. nine to zero run ang kanilang pinakawalan. Salamat din yan sa depensa ni Anthony Davis in the paint. And then what a defense pa dito na Dinwiddie kay S G A. And then layup, tied na ang laban, timeout ang O K C. At sa pagtatapos ng ating first quarter ay nauwi nga tayo sa tie game at twenty-five points. Second quarter natin, abay si LeBron naman ang nanguna sa Lakers offense, kung saan nakakuha na sila ng six point lead dito, nilamon pa ang alley-oop attempt kay Chet Holmgren. Grabe na ang depensa dito ng L A Lakers, natunaw nga ang opensa ng O K C Thunder. Lamon sila mga idol at two points lamang ang kanilang in-score sa team in six minutes. Kaya naman umabot na rin sa sampu ang lamang dito ng home team. Kaso, kahit maganda nga ang depensa ng Lakers dito ay pangit naman ang kanilang opensa, napakadaming turnovers. Kaya naman nakabalik din ang O K C Thunder sa pangunguna nga yan ni Lu Dort. Pero sa ending minutes nga natin, Anthony Davis at LeBron James nagtulungan na. Kaya naman ang Lakers umangat na naman dito by nine points, fifty-two to forty-three sa pagtatapos ng ating second quarter. Ang opensa ng O K C hindi nga makaporma dito sa Lakers defense. At sa ating third quarter naman, nasty step back three-pointer ni Austin Reaves, iwan ng kalaban at nagpatuloy nga ang pangunguna dito ng Lakers sa first two minutes natin. Pero hindi na rin nagtagal yan nang dahil nabuhay na nga ang opensa dito ng O K C Thunder after struggling in the first half. Nakadikit na sila by two points. Pero the Lakers guards answers. D'Lo at Austin, tumulong pa si A D, balik sa pito ang lamang nila, timeout ang O K C dito. Kaso hindi pa pala tapos ang L A Lakers at bigla na namang sumikip ang kanilang depensa. Kaya naman nagresulta na naman ito ng pag-angat nila by double digits and this time biggest lead na nga nila yan, fifteen point lead. Si S G A frustrated na sa depensa ng Lakers, hindi sila makascore. Si A D tinawanan na lang siya, another timeout nga para sa mga dayo.
At hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, inilagaan na lang ng L A Lakers ang lamang nila. At grabe ngang eighty-nine to seventy-two ang score natin after three quarters ng paglalaro. At sa fourth quarter natin, inisahan nga ni LeBron si Chet Holmgren dito, veteran move. And then biglang nag-take over mode si D'Angelo Russell. He catches fire mga idol at lalo nang nawalan pa ng pag-asa itong O K C Thunder nang dahil umabot na nga sa twenty-four points ang kalamangan ng L A Lakers sa kanila, one oh three to seventy-nine. Nag-uubos na ng timeout ang Thunder dito. At surprisingly, maagang sumuko ang O K C Thunder dito with nine minutes left, nilabas na ang kanilang mga starters. At nagresulta nga ito ng upset victory para sa Lakers against the number one team sa West.